Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Ang Kabanata dalawampu't pito ng El Filibusterismo ni Jose Rizal ay may pamagat na Los Bandidos. Ito ay isang mahalagang bahagi ng nobela kung saan makikita ang ilang pangunahing kaganapan at karakter. Narito ang buod ng Kabanata dalawampu't pito. Sa Kabanata dalawampu't pito, makikita natin ang mga pangunahing tauhan na sina Simoun, Crisostomo Ibarra, Basilio, at Kabesang Tales. Si Simoun ay nagtataglay ng iba't ibang pangalang pagkakakilanlan at sa ngayon ay kilala bilang isang mayamang dayuhan. Ang kabanata ay nag-umpisa sa malawakang pag-aalboroto ng mga bandido sa gubat. Ito ay pinamumunuan ni Kabesang Tales, isang dating magsasaka na ngayon ay lider ng rebolusyonaryong grupo na gumagamit ng pangalang Hermano Pule. Sa mga pangunahing bahagi ng kabanata, inilalahad ni Kabesang Tales ang kanilang mga motibo sa pag-aalsa laban sa mga prayle at sa mga Kastila. Ang kanilang grupo ay naglalayon na ipagpatuloy ang rebolusyon na simula niya noong unang nobela ni Rizal na Noli Me Tangere. Ipinapakita rin dito ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga Pilipino upang mapabagsak ang mga mapanakop. Nagkaroon ng eksena kung saan si Simoun, sa pagiging kilalang tao, ay nagbigay ng tulong pinansyal sa grupo ni Kabesang Tales upang mapagtustusan ang kanilang pag-aalsa. Ginamit ni Simoun ang kanyang impluwensya at yaman upang suportahan ang mga layunin ng mga rebolusyonario. Sa Kabanata dalawampu't pito, kitang-kita ang tema ng pag-aalsa laban sa pang-aabuso ng mga Kastila at mga prayle. Ipinapakita rin dito ang pagiging mapanuri ni Rizal sa lipunang Pilipino at ang kanyang pagnanais na magkaroon ng pagbabago sa pamamagitan ng edukasyon at pagkilos. Sa buod ng Kabanata dalawampu't pito ng El Filibusterismo, ipinapakita ang patuloy na pagtutunggali ng mga Pilipino laban sa mapanakop na sistema ng kolonyalismo at pang-aapi. Ang mga bandido sa kagubatan ay nagiging simbolo ng mga Pilipinong handang lumaban at mag-alay ng kanilang buhay para sa kalayaan ng bayan.